Kilalanin natin ang lalaking nagpalit ng pangalan para maging Santa Claus sa tunay na buhay. Ito si Santa Claus. Yan ang pangalang nasa lisensya niya at sa iba niyang mga opisyal na dokumento. Yan ay dahil ang lalaking ito na nagdadamit bilang Father Christmas tuwing tagginaw ay legal na pinalitan ang pangalan niya para maging Santa Claus. Dati siya nagtatrabaho sa department store na Macy's pero nabigo siya at napakaikli ng oras kung saan nakakasama niya ang mga bata, kaya nagdesisyon siyang mag-freelance. Sa tuwing malapit na magpasko, punong-puno ang schedule ni Santa Claus at patakbo-takbo siya sa iba't ibang lugar at walang patid sa pag-ring ang kanyang telepono. Si Santa Claus ay nagpapakita sa mga pribadong party, mga company events, sa eskwelahan at hindi siya tumatanggap ng pera para dalawin ang mga may sakit na bata sa ospital. Ayon sa kanya, legal niyang binago ang kanyang pangalan dalawang taon na nakalipas para maniwala sa kanyang mga bata. Masaya siya sa kanyang trabaho at natutuwa siya at nakakapagbigay siya ng kasayahan sa lahat ng taong nakikita niya.